Okay, good morning. JGA HUMBLEWORKS ulit. Meron na naman tayong Raider JFI at ito, papaandarin ko yung makina. Binuksan ko lang muna yung kaha. Meron pa tong issue eh. Nakikita nyo tong ano. Yan, zoom in natin. Ayan o, inayos ko na, di ba? Yan, inayos ko na yan. Kasi dahilan daw nila, hindi raw matanggal yung loose thread dito na yung sa tornilyo ng fairings. Kabilaan, hindi nila matanggal. So ako, natanggal ko, no? Ayan, o. Kabilaan, inayos ko na yan. Pakita natin yung tornilyo. Ito yung tornilyo. Ayan. O, tingnan nyo, bukbuk lahat, di ba? O, puro bilog. O, ba't ako natanggal ko? Di ba? So, kailangan dito is diskarte saka experience. Tapos, proper tools. Tapos, meron pa tong isang issue. Ayan, paandarin natin. Paandarin natin makina. Ito, ayan yung motor niya. So, papaandarin ko. Yon. Pakinggan nyo mabuti yung minor, ha. Oh. Di mo alam kung mamamatay or tutuloy. So, hindi magets, di ba? Oh, ayan, ha. Yan yung isang problema. Plus, inayos daw yung clutch side. Ano pa rin, may parang hindi pa rin siya kontento sa gawa. Kasi nga, pinilit yung XRM 125 na pyesa, which is wrong. Hindi talaga po pwede yun. Pinilit yung clutch assembly. So, hindi talaga pwede, no? So, ito, ayusin ko to. Babalik natin sa stock, sa original, para magamit ni sir. Pansinin niyo yung tunog, ha. Oh, para may humuhuni na ewan kung ano yun. Oh, yan, ha. Yan, oh, nag-iiba-iba yung minor. Tapos, yung sa clutch side, ayusin ko. Kasi binaboy din to, eh. So, si sir ay from Cavite. Tama, sir? Cavite. Oh, sir, tanungin kita. Ano yung naging history nitong motor mo? Paano yung ginawa?
Bali, inayos yung clutch lining kasi medyo mahirap na ipasok yung cambio eh. Sabi ko, yung SGP na sana.
Oo.
Wala silang SGP kaya sabi nila yung pang XRM kasya naman daw sinukat.
Okay. Tapos?
Tapos nung nailagay na, ang hirap ikambyo.
Okay.
Eh, bumili na lang ako nung isa pa. Sa kabilang shop naman.
Oo. Na pinagawa mo, sumunod na shop.
Pinagawa ko ulit.
So, nakadalawang shop ka na.
Dalawang shop na ako. Tapos, ayun nga, hindi rin naayos ng maganda eh kasi pinalitan yung
Tapos?
Yung bell, marami na rin pinalitan eh. Pero hindi pa rin maganda.
Okay. So, worth, magkano na yung inabot?
Inabot na ng 7.5 sa pyesa tsaka labor.
7.5. Oh, labor. Dalawang mekaniko, hindi pa rin napatino yung motor.
Hindi talaga.
So, ito, tingnan natin kung maayos ko yung tunog, saka yung problema na sinasabi ni sir about dun sa cambio. So, abangan nyo, babaklasin ko muna to, then pakita ko sa inyo mamaya kung ano yung problema ng motor niya. Alright. So, ito no, nabuksan ko na yung motorsiklo, yung kanyang side clutch. At tingnan nyo ginawa ha. So, ayan, pakita ko muna. Close up natin. Tingnan nyo ginawa ha. Ayan, ano yan? Oh, buo naman yung gasket eh. Bakit tinadtad mo pa ng gasket maker? Di ba? Oh, anong style yan? Sasabihin nyo kailangan? Hindi kailangan ng gasket maker dyan ha. Medyo nakaka-high blood itong ginawa nyo eh. Kawawa customer oh. Tingnan mo ha. Bubuksan ko ha. Oh, tingnan nyo ginawa ha. Nilagyan ng grasa, di ba? Oh. Oh, tingnan nyo ginawa. Asan yung goma? Wala dito sa ibabaw. Dapat nasa ibabaw yung goma. Saan nilagay? Ayun oh. Nasa ilalim. Di ba? Oh. Kaya magtataka si sir. Hirap ka pa rin magkambyo sir, no?
Medyo
Oh, hirap. Ito pa isang problema. <clears throat> Pakita natin. Galing, ang galing nyo gumawa. Oh, close up. Zoom in. Oh. Nakikita nyo to. Ito. Yan, may marking yan, di ba? May guhit. Oh, tingnan nyo yung bilog. Yun oh, yung pinaka-guide. Hindi nakatutok ng maayos. Okay? Dapat yan kasi pantay. Oh, yan oh. Yung marking nito, yan, yan. Yung bilog na yan na maliit, dapat nakatutok dito sa guhit. Yan, sa guhit niyan. Yung sa kanya, sablay, nakaganto yung kanya. Oh. Balik ko lang ha. Yan. Yan oh, kulang ng isang, ano, isang ngipin. Dapat yan, pantay na pantay. Oh. Dapat gano'n, no? Ayan, oh. Kita nyo, dapat ganyan, pantay na pantay yan. Saka dapat yan, pag kinabit nyo to, example, pag kinabit niya, tinuro ko na yan dati, di ba? Oh, dapat yan, tutok na tutok yung ano niyan, yung ano mismo, ha? Ganun kasimple. Alright? So, yun lang. Ayusin ko muna to at titignan ko pa kung ano yung clutch na kinabit, kung tama na ba lahat, at kung ano pa yung problema. Oh, ito, bubuksan ko ha. Para makita nyo lang. Tingnan natin. Kasi may napapansin na ako rin sa washer eh. Tingnan natin.
Oh, ito. Kita nyo? Baliktad yung washer. Ayan o. Itong washer na to, baliktad. Dapat to, pag ganyan, ha? Baliktad na kagad yung kabit. Oh. 2-0 na. <laughs> Tanggalin natin. Ayaw pa matanggal. Ayun. Okay. Then, yung kabila. Checkin din natin yung kabila. Okay, goods pa naman. Bago pa. Ito, checkin natin yung tawag dyan, clutch assembly. Grabe, tigas. Hirap na hirap yung ano ko ah. Kamay na bakal yata ginamit dito. Huh? Ayaw. <laughs> Oh, sige, mamaya babaklasin ko muna to. Pakita ko sa inyo. Yan, so natanggal ko na, no. At baliktad din yung pagkakalagay ng washer kaya ang hirap tanggalin. Naka-apat na try ako ng impact tools bago ko natanggal. So, ito na yung clutch. Titingnan natin kung ano yung problema, no? Buksan natin. So, apat. Tanggal. Ito yung spring o yung pressure spring. Ito yung front pressure plate ay patay. Ayan. O, hindi pinalitan. Kudkod, oh. Kitang kita, ha? O, ayan. Hindi pinalitan. Almost 9 years na itong motor. Ayan, oh. Ito yung kayod. Ang dami, no? Then, hindi rin original yung ito yung lining, sir. Hindi original to, ha?
Ay,
Oh, hindi to, ano, hindi to SGP. Ayan, oh. Hindi to SGP. Para asan yung SGP mo? Yung SGP mo dyan na sample, asan na? Yung binili mo nung nakaraan, sabi mo.
yung SGP, hindi. Ito yung kasama niya eh. Ito na yun eh.
Tingin. Hindi SGP yan.
Ay, hindi.
Hindi ganito SGP. Hindi ganito SGP, ha? So, aftermarket to. Hindi ganito yung itsura. Alam niyo na may itsura ng SGP, eh. <coughs> So, hindi nga SGP to. Ibang ano to, ibang brand to. Kasi nga, nahirapan kang magpalit doon, di ba? Oh. Ayan, oh. Sira din, pati yung sleeve, oh. Kayod-kayod lahat, oh. Baliktad pa yung kabit. Nakaganyan, ha? Hindi nakaganon. Oh, dapat pa ganun ang kabit. Sablay na kagad. Kawawa. <laughs> Hindi yan original. O, wasak din. Ayan, oh, ang daming kayod, oh. Diba? Ito yung sinasabi ko, ha, yung paikot. Diba? Na-vlog ko na yan. O, tingnan nyo ginawa. Nagpalit ka ng lining aftermarket. Nagpalit kayo ng bell. <coughs> Ito, hindi nyo napansin to. Yung sleeve, saka yung pressure plate. Diba? O, anong gagawin natin? Hindi, no choice. Palit pyesa. Ayan, o, dalawa, o, wasak. Diba? O, kayod. Hindi sasabihin okay pa yan. Pwede pa yan. Tuktok ko sa inyo to eh. Sarap nyong manihin eh. Medyo nakakainis yung ginagawa nyo sa motorsiklo. Kawawa yung customer, oh. Yan, ha? 950 pesos lang yan. Set na. Itong dalawa. 900 to 950 pesos. Set na yan. O baka mas mura pa sa iba. O, SGP ang bilhin nyo. Pressure plate. Ito yung tinatawag nating front and rear na pressure plate. Kasi sila yung nagdidiin, nagsasara dun sa clutch nyo, saka dun sa sleeve. Ayan, o. Yan. Sumasara yan. Okay? Pag nawala kasi sa clearance to, at pinilit nyong palitan ng bagong lining lang, masisira ulit yung lining nyo. Mababaliwala yung bagong palit yung lining. Ang problema rito, pinalitan na ng lining, peke pa. Okay? Iba yung original. So, yun. So, ayusin ko muna to at para si sir ay makauwi rin kagad. Alright. At malayo pa to si sir. Sige. Salamat. So, ito na, no? Tapos na yung kanyang motorsiklo. Yan. Close up natin. Lapit natin sa mismong motor. Yan. Pandarin natin. So, start tayo. Tingnan natin kung ano yung tunog. Kung ganun pa rin ba. After kong ayusin, no, naayos ko na. Yun. Suabe, no, sir? Oh, wala na yung paiba-iba yung minor, no? So, sabi nung iba, injector daw, saka yung ECU. So, hindi naman dun yung problema. Ang problema, hindi nila makuha yung pinaka problem ng motorsiklo mo is yung throttle body, saka yung sa clutch. Diba? Pinakita ko kanina sa video, maraming problema rin sa clutch assembly. Kaya, sabi mo, alam mo, loose compression kasi ano yung kick mo, malambot. Okay, matigas na yung kick. Gumagana na yung kick, di ba? At the same time, one kick lang, start na. Hindi na kailangan mag-rev. Dati nagre-rev ka pa. Ngayon, hindi na. Malambot na rin yung throttle. Tapos yung preno, buo na yung harap, saka yung likod. Naayos na natin yung preno. Saka yung rubber damper, no? Wala nang uga. So, ganun lang po, no? Dito sa ginawa kong to is marami siyang problema. So, nasolve pa namin lahat. Napagkasya pa namin yung budget niya. Tama, sir? Medyo Minsan, wag tayong pabili ng pabili sa customer. Hanggat maaari, gawa natin ng paraan. Ang problema lang na, pangalawang beses na to, yung kahapon, yung nakaraan, o yung kahapon, tiga Cainta. Ito naman, ito na ulit ang damage. Ayan o. Nagpalit, last year lang sir, o last week?
Last week.
Last week lang. O, last week, hindi napalitan to. Ito na naman yung problema. O, yan. Yung pressure plate na to. O, kita nyo ha. O, sira yung ano niya, pressure plate. Ayan o. Puro kayod. Puro gasgas yan, no? So, hindi pinapalitan to na pinapalitan yung ano niyan, yung lining. Hindi ho lining. Set po yan. Kasama to, yung sleeve, yung lining, yung bell, yung shoe. So, kung gusto niyo tumino yung motor, isang set, palitan nyo. Binlog ko na po yan para gumanda yung hatak ng motorsiklo nyo. Hindi yung sige palit, sige palit. Hindi ganun ang style ng pag-ayos ng motorsiklo, no? Si palit lang na pa isa-isa. Set po yan. Mas maganda set. Para tapos na yung problema, okay? So, yun lang po, JGA HUMBLEWORKS. At tapos na po ito. Okay? Sir, anong masasabi mo, sir? <laughs> Sulit?
Sulit. Sulit yung pagkadayo.
Alright. Sulit. From Cavite po si sir, no?
Hindi sayang.
Hindi ko na may mention kung saan lugar na Cavite. Importante, sa Cavite area siya. Okay? So, maraming salamat. And JGA HUMBLEWORKS, at your service po ulit.